So nakapaglagay na ng gutter dito, tsaka dito. Ayan, paikot. Daming bali-bali, no? So yun ang kanyang naging itsura sa taas mga kabuting-ting. Alright mga kabuting-ting, good morning. Ayan, naglalagay tayo ng welded wire tsaka insulation. So hindi tayo makapag-video ng dire-diretso dahil ano, kulang tayo sa tao. Ayan. So ano natin, unti-untiin, lipat ng lipat. Ding. Ah, yung mga yero dito, nilipat naman natin sa kabila. So ganun lang technique na para hindi natin ibababa yung yero. Inuna namin dito sa kabila, tapos nilipat naman sa kabila. Ganun lang, palit-palit. Lapit na. So hindi tayo napagkabit nung Monday. Gawa nung alanganin. Pabago-bago yung panahon, medyo makulimlim. So ngayon, araw ng Miyerkules. Paliwanag ko. Alas otso ng umaga. So yun mga kabuting-ting. Tapos na tayo. Ah, uh, naglalagay lang tayo ng tek screw. Pagkatapos niyan, maglagay na tayo ng flashing. Okay. Yan dito. Nilagyan ko na ng ano, sealant. Tapos yan, may mga clamp na dito. Para mga suporta niya. Para hindi bumagsak yung ating gutter.
Yun, doon na sa kabila tayo. Ito na yung pinaka-finished product natin mga kabuting-ting. So nakapaglagay na ng gutter dito, tsaka dito. Ayan, paikot. Daming bali-bali, no? So yun ang kanyang naging itsura sa taas mga kabuting-ting. Isang diretsuhan, tapos dito. Nagkaroon na ako ng siroho doon na ibang kulay. So yun ang ating update sa ating gawa. At natapos na rin tayo sa pagbububong, no? Tapos yung ano natin sa baba na lang, sa ground. Yun na lang ang ating gagawin. Kumbaga nagpipintura na lang din. Yun, tapos ito naman yung isang gawa natin ng nakaraang buwan. So bali ano lang to ginawa namin mga buting-ting. Halos mag isang buwan lang kasama to. Uh, one month lang namin ginawa yan. Yung bubong, yung ginawa yung trusses, ito din pangalawa, pangalawang trusses, pangalawang uh, building. Ganito din ka ginawa din namin yung trusses. Isang, isang buwan lang. Kasi April kami nagsimula eh. April, mga April ten, mga ganun. So May na ngayon. Ayan. So yun lang mga buting-ting ha, ang ating update sa ating ginagawa. At tapos na tayo. Sa baba na lang tayo. <clears throat> May kunting ano lang tayo dito, mga retouch-retouch na lang. Ayan, sa may mga gilid. Dito, titingnan natin kung anong may retouch dito. So dito rin, ayan o, dapat pinuno to eh. So kasi papasukan pa ng tubig yung bakal na yan, yung may butas na maliit. So retouch lang natin yan mamaya. Dito rin. So mayroon din, nakausli, ayan o. So kasi dito sa kabila, mahirap nang pumunta dyan, naka-waterproofing sila. Siguro ang ating gagawin ay ito na lang i-cover natin. Itong side na to para hindi pasukan ng tubig. Maganda sana kung makukuberan yung uh, taas ay yung tubo. So yan lang mga buting-ting.